Uy, naiiyak ako eh.
Antay, ah, ako na mag-ano dito. Kumuha ka pa ng isa. Jay! Jason, palitan mo to. Mahirap gumulong. Dapat pumipili ka ng ano. Ito, oh, tingnan mo.
Binababa yan.
Ha?
Binababa yan. Para umandar. Gaganyan, ano, ginaganon.
Asaan? Ah, ganun ba? Ah, ika. Okay. <laughs> Ayan, gumugulong na siya. Nag-aantay na lang kami ng aming mga daladalahin, aming mga maleta. Dito ka ikaw mag-ano, kasi mabigat yung mga maleta. Ito ilagay mo na dyan. Yan. Di, suot mo na dito.
Kaya nga.
Isang oras lang ang biyahe natin. Ayun, ano. Isang oras lang. Ayun, tingnan mo yun. Sa atin ba yan?
Nagana ko dito.
Hindi ano? Oo. Ay, si Ganda. Kasi si Ganda ang nakakakilala, Ganda.
Ano ba yan?
Atin yata yan. Oh, ayun, nagkasunod eh. Ayun yung malita ko.
Asan ba sila Lola?
Ayun pa. Ayun, ayun. Ayun.
Nakakuan man ko nga nagsige nag-turbulence ang bahala kay nakakuha.
Oh, ito, kay auntie mo ito. Ito, oh, pangalan ni Rick.
Sakit kay magsige gani ko iyon kay nagipi.
Ito mo, iyan mo na iuuna mo. Hindi, ipahiga mo.
Buto niya tong eardrums.
Sige na gay ko kuan. Mas ganahan ko imo kay kay magbuto kaysa kanang mag ganahan ko nga mokapal ko siya ang
Ito pa. Ayan pa. Bali, ilang lahat na lang tong malita na ano.
sa una sakit no.
Anim yung ano.
Anim, anim na lang.
Yung sure ka ito yun?
Yan, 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 yan. Kunin mo. Ito pang isa. Ito. Ito, kay, kay Crystal.
Kanina.
Hindi yan sa atin. Ay, atin ba to? Ah, ay, kay, kay auntie mo yun, yun, oh. Ay, iikot pa naman yan. Yan mo naman. Ayan, kunin mo yun.
Okay na na
Yun sa'yo, wala pa, no?
Ay.
Yung green.
Karon pa lang sa mo. Karon pa lang sa mo kani ay.
Excuse me, sorry.
Gani wa naligo.
Manado.
Ang gani, ang gani. Ang galing hapit ko ayun tuloy kung di lang lagi airport di ko maligo.
Ito, ito. Ito, kunin mo yan. Tapos yung isa pa, yung green, no.
Tapos na ni Ma'am Journey.
Dili akin. Yung no?
Yung maliit akin yan.
Yan, kunin mo pa yan.
Ang ang Thai. <laughs> Diyan mo.
Ilan na lang?
O, yung green. Ah, ayun.
Ito pa? Ito, la, la, la.
Ibi, atin to.
Ano pa? Ayan. Okay.
Okay na.
Wala na.
Ito.
Akala. Dito mo, ipatong mo yan dito. Itong ano, ay ano mo.
Isa.
Doon mo ilagay sa maliit, ay sa ano yata.
Okay na yun.
Okay, labas na tayo.
Tama ba ba ito? Tama ba ang ating ano?
Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Lalabas na kami ng aming lungga. Maraming salamat sa AirAsia. <laughs> Mana, bye-bye. <laughs> Sasakay na naman kami papuntang ano, Pampanga. Papuntang Pampanga ang aming sasakyan.
Dito na yata sila nag-aantay eh.
Saan?
Dito kasi nagtanong sa akin si Cyril.
Oh.
Sabi ko malapit na kami.
Sige, ano mo to? Ano mo sila?
Daming pasahero.
Ano pa sila lagi in
Oh, tawagan ko si ano.
Oh, doon
Tawagan ko si
Tayo.
ay si Cyril. Thank you for watching.